Sapat umano ang supply ng mga bulaklak sa Cordillera Administrative Region kasabay ng selebrasyon ng Panagbenga o Flower Festival sa lungsod ng Baguio at ang papalapit na araw ng mga puso. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Andy Colte Senior, miyembro ng siyentistang magsasaka sa Cordillera, siniguro ng mga magsasaka na maraming bulaklak ang maaani ngayong buwan. Naniniwala si Colte na lahat ng mga cut flower vendors sa rehiyon ay makakabenta dahil sunod-sunod ang mga aktibidad sa lungsod. Ayon naman kay Marcela Wagner, rose farmer sa Bahong La Trinidad Benguet, sapat ang supply ng mga rosas dahil nasusuplayan nila ang Metro Manila, Nueva Ecija at Ilocos Region. Sa kabila nito, hindi naaalis ang kanilang takot sa mga posibleng smuggled na bulaklak gaya na lamang ng mga orchids mula Thailand at Cambodia. Gayunpaman, nagpapasalamat si Colte dahil tiniyak ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa kanyang pagbisita sa probinsya ng Benguet na hindi pababayaan ng ahensya ang industriya ng cut flower sa rehiyon Cordillera.
Uh, malaking pagsasalamat namin uh, sa lahat ng cut flower industry kasi noong last week umak- umakyat si Secretary Laurel dito sa Benguet na bigyan tayo ng oportunidad na makipagsalita sa kanya. Nag-promise siya ng uh, hindi na pababayaan ang cut flower industry daw.
Samantala, sinabi ni Colte na hindi naapektuhan ang industriya ng cut flower sa rehiyon sa kabila ng nararanasang El Nino phenomenon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!